Panahon na talaga ngayon ng tag-ulan at tag-bagyo. Kaya as a rider, ang mga helmet nating gamit sa araw-araw eh laging basa. Minsan pa nga, kahit basa na to eh ginagamit pa rin natin na nagiging dahilan kung bakit ito bumabaho at nanggigitata sa loob. Gaya nyo mga tol, madalas kapag ka umuulan eh lagi ko ring suot ang aking helmet. Pero ako mga tol, after ng ride galing sa ulan, eh hindi ko hinahayaang basa ang aking mga helmet. Sinisigurado ko munang napunasan ko ito at tuyo yung mga paddings bago ko itabi. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit lagi akong ginaganahan na suotin ang aking mga helmet. Dahil napapanatili ko itong mabango at malinis tuwing aking gagamitin. Sa pagpapatuyo nga pala ng mga inner paddings ng aking helmet, eh madalas gumagamit ako nitong hair blower. Para mapanatili nating malinis ang mga inner pads ng ating mga helmet, eh talagang the best na laban ito. Pero dahil nga tag-ulan ngayon at napakahirap magpatuyo, eh mas maganda nang gawin mo tong mga bagay na to. Syempre, sino ba namang rider ang gustong magsuot ng malagkit at maasim na helmet? Di ba wala? Oo, hassle gawin. Pero alam ko naman na mas matagal pa ang ginugugol natin sa telepono kaysa gawin yung mga bagay na pwedeng gawin para sa atin. Etong mga simpleng bagay na to mga tol, eh hindi lamang nagpapanatili ng hygienic sa ating katawan, pero ito rin ang magpapatagal ng buhay ng ating mga helmet. Patunay lamang to na hindi lang tayo basta gamit ng gamit. Inaalagaan din natin yung mga gamit na nagpoprotekta sa mga ulo natin sa tuwing tayo ay magra-ride. Kaya ayan mga tol, sa tuwing umuulan, huwag nyo nang hayaang madugyot at basa ang inyong mga helmet bago nyo itabi. Gawin nyo lang itong mga simpleng bagay na to mga tol. Malaking bagay yan, hindi lang para sa mga helmet natin, kundi para sa'yo. Ride safe!